Kung si Kristo wala pa mabanhaw gikan sa mga minatay, din usa lamang siya kaordinaryo ra na huliyo na magtutudlo nga namatay o wala po mabanhaw. Kung ang pagkabanhaw dili pa tinuod, din ang Pasko maoy usa lamang kasimple nga istorya sa usa ka bata nga natao dito sa Bethlehem. Kansang pagkatao, na kalintang lang more than 2,000 years ago. Kung wala pa unta kining Pasko sa pagkabanhaw, wala untay kahulugan ang tanan. Even ang ato ang pagtuo wala kahulugan kung si Kristo wala pa po unta mabanhaw. Ang pagkabanhaw ni Kristo, mao ang naghatag po o paglaom na itong tanan o kahulugan sa tanan na itong ipangbuhat. Kung wala ang Pasko sa pagkabanhaw, wala kayo'y kahulugan unta ang pagsaulo po nato sa Pasko sa pagkatao. Usa ka magsusulat by the name of J.K. Chesterton, may siya. Christianity had died many times and risen again. For it has a God who knew the way out of the grave. Nindot kayo na ang punto nini mo magsusulat. Kristyanismo, in fact, ang Katoliko, namatay na sa dagang higayon sa iyang mga hitabo sulod sa simbahan, ang mga iskandalo na nahitabo sa simbang Katoliko, mura ni kamatayon po sa pagkakatoliko. Ang tanan nga nahitabo ni ngali nga pagpangatake o pagpanglutos sa mga naglabay nga panahon, maoy usa ka simbolo sa kamatayon sa pagkakatoliko. Apan ang katoliko ni Barok o ni Tindog o sa daghan pong higayon. Tungod kay ang katoliko adunay ginoo nga kahibalo nga mugawas di pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Our God is not dead. Mauna nga ang katoliko taliwala sa daghang pagpaglutos mula hutay o mabanhaw gayon ang katuliko untak ng mga matutuo human sa daghang pagkamatay na espirituhan na usab usap unta kita o mausap sa kinabuhi tungod kay ng gisimba isimba nga si Kristo na panhaw na manusap. Happy Easter ka na itong tanan. Manindong palihog atong baguhon ang atong gituuhan sa atong pag-ingon. Nagatuo kami sa usa ka Diyos.